Malunggay, Chinese malunggay ba?
Oo. Day, magluto tayong munggo, Day.
Oh, lagyan natin ng ano?
Nang?
Ng ano?
Nang ano?
Yun oh, yung bagong tinanim mo.
Ba- ay, wag naman.
Eh, maganda siya. Tingnan mo.
Hindi kahit, Day. Huwag mo munang pag-interesin yan.
Tingnan mo, oh.
Mahaba ang bunga niyan, Day.
Hindi, ano, no, hindi pa naman siya namunga eh.
Ay, hindi. Hindi pwede. Oh, ayan oh.
Kunti lang, kunti lang.
Oh, may bunga na siya oh. Oh, may bulaklak na oh.
Asan? Ay, oo nga, sayang pa nga yun.
Oo, wag. Maihaharvestin natin yan pagka madami na.
Balik mo na lang. Eh, ano ba ilalagay natin sa munggo?
Ay, maraming manok dyan sa kapitbahay natin.
<laughs> Pag ano na.
Oh, may bibi ba? Mamaya.
Ano lang. May munggo ako doon, konti lang.
Hindi, Day. O sige, mamaya day pagka alis ng mga kapitbahay natin, maghuli tayo ng manok doon.
Sige, tapos. <laughs>
Tapos, mag-o-over the bakod na rin ako doon sa likod. May malunggay doon.
Oo, may, may ano pala yung ano, oh.
Oo nga eh, may pato.
Tingnan mo, may sisiw na pala siya. Ang dami.
Kaya nga, o kaya nga, magbantay ka mamaya pag alis ng kapitbahay natin, manguha ko ng isang ano sa manok dyan.
<laughs> Isang tiradurin mo na lang.
Hmm. Oo, wag mo nang kukunin niya ano yung munggo.
<laughs> Sarap-sarap pa naman. Sorry na lang.
Hmm.
Okay na.
Oo.
Ito na lang.